Luma sa iba, pero bago sa kanila. Isang bagong campsite sa Tagaytay ang kanilang pupuntahan. Tara, samahan natin sila sa panibagong kwento ng camping journey. Ito na ang Episode five.
As much as possible, kada episode natin, kada pupuntahan natin na campsite, mabigyan ko kayo na information. Papakita ko sa inyo yung dadaanan, kung gaano kalawak yung campsite, kung maganda ba yung spot, kung may C R ba, kung ano yung mga amenities, kung magkano yung magagastos. Pagkagising namin, diretso na kami sa Tagaytay. Good morning! Guys na kami. Pagtagal, may tagal-tagal pa ng unti. Isipin ko kung ano yung mga dadalhin lang talaga. Kasi yung first camping namin, ang dami namin dala. Kahit di kailangan. Natatakot na may malimutan eh. Ito po ay vlog style. Pero bibigyan ko kayo lahat ng uh, pwedeng information na maibigay ko sa inyo. Kung gusto nyo ng mabilisan na information, sa TikTok marami pong uh, mga nag-review ng mga campsite. Yan, okay na. Tatlong box lang. Pero sa tutusin, kahit di ko na dalhin ito eh. Ito isa. Balaman ito. Mga electric fan. Sa susunod na camp, episode six. Pipilitin kong unti lang yung dala para hindi mahirap. Habang wala pa tayong magandang power station, meron akong pansamantalang gagamitin. Ito, pakita ko sa inyo. Pang isang linggo yan. O, diba? Kaso ang laki. <laughs> Ito yung pine tree na panggatong. Hindi ko pa natatry. Ito yung kinuha ko sa Mamay Intongs sa may Santa Maria, Laguna. Episode five. Let's go. Ayun na, andito na kami sa bahay ni Marcos. Dito kami dumaan. Kung gusto nyong magandang tanawin, pag pupunta kayo doon sa camping site sa Tagaytay, pwede kayong dumaan sa Talisay Road. Ito yung daan sa Talisay Road. Meron po akong vlog dito. Check nyo na lang po sa YouTube channel ko. Yo, maganda tanawin doon. Okay mag-camping dito ah. <laughs> one hundred likes, magka-camping tayo dito. <laughs> Kahit dyan na yung tent oh. Malaki yan, meron pandulo yan eh. Yan ah, pakita ko lang sa inyo bago tayo bumili ng yelo. Isipin mo, dati pa tong bahay na to pero ang laki. Sobrang yaman ni Marcos.
Pasok sana ako eh, pero wag muna. Nakakatakot dito. Pero sarap mag-camp dito. Yung likod hindi pa natin alam. Baka mas maganda yung spot. Pero dito okay na eh. Wala yelo. Doon na sa taas. Sa Kasile meron. Kaya nandaan kasi namin ngayon. Kasile, galing kami Calamba. Wala daw yelo. Sa taas na lang. Si Ali kasama ngayon. Si Stacy. Wala, hindi sumama. Ito yung pa Sky Ranch, itong kaliwa, dadiretso lang. Lalampas yata ng palengke ng Tagaytay. Yeah. Ah. Ilang yelo?
Cooler, dalawa.
Nasa yelo. Ayun.
Ayan, kasya na ba?
Siguro. Uling na lang, kulang namin. Tara, let's go! <laughs> Papatulog.
Maulan pala to. Umuwi na lang.
Okay na, nakabili na kami ng uling. Oo nga, lampas siya ng palengke. Tapos Hall of Justice. Titignan natin kung mayroong rough road. Pero sa tingin ko kaya yan kahit sedan. Wala pa siya nakapaskil oh, no ano.
Zero Farm. Ano yun? Saan?
Ayan, maluwag, maluwag. Uh, maraming tindahan dito, syempre, uh, dito tayo sa Tagaytay. Kung, kung sakali lang na may malimutan kayong mga bilihin, marami dito.
Malapit lang.
Malapit lang, oo. Kaya doon sa mga malalapit dito na gusto mag-relax lang at namimiss mag-camping, pwede kayo dito sa campsite sa Tagaytay.
Yung dalang...
Op! Lampas!
Oops!
Teka lang, lumampas kami. <laughs> Maraming tao.
Wala. Aso yung nakita ko. Tura's Camp. Sikip ang daan. Papasok. Oh, bitin! Bitin! Purong. Wow! Ah, may mga tao din.
Oo, meron.
May sasakyan eh.
Hello kuya, magandang hapon po.
Hello po.
Ako po yung nag-message sa Facebook, magkakampo kami. Ah, sige, pwedeng ikutin muna. Ah, dito po daan. Sige po. Ang araw ngayon ay Sabado.
Saturday.
Ayan, may dalawa dito sa unahan, pero meron pa yata sa loob.
Ah, oo. Ayun, meron pa din. Wow, nice. Ah, ang daming campers.
Mm.
Doon tayo doon, oh.
Ay, doon sa dulo.
Oo.
Ayun, doon meron din eh.
Wow, nice. Anong lugar?
Yes, sir, baka gusto nyo sa side na yun, sir. Pero papasok tayo dun, sir. Doon tayo dadaan sa likod.
Ah, sige, pwede. Ayun sa sulok, doon.
Opo, para ano, sir.
Ay, sige, sige.
Yung may...
Sir, doon na lang po. Diretso.
Hindi, doon maganda. Sulok tayo.
Wala.
Paglalabas naman kayo, sir, sa susunod, eh, dito naman kayo dadaan eh.
Ah, sige, sige.
Okay.
Nakaharang lang ito malaki.
Ah, okay, sige, sige.
Okay.
Ang ganda no ng Ford. Naka, meron siyang awning.
Oh, ang ganda ng ano, pop-up camper oh.
Ang ganda ng setup niya, oh.
Ang ganda ng ano, Ford oh, naka pop-up camper. Ano, dito na tayo.
Oo.
Ah, sige, dito na daw kami.
Sakto lang ang laki. Hindi naman ganun kaliit. Pero,
Okay, ah.
Hindi, pwede rin sir, ganun. Nakaharang dito para talagang privado niyo.
Dito?
Ah, parang nandito kayo sa kayo. Tapos may tent.
Ah, dito, pwede yung sakyan.
Oo, dito. Parang harang din sa inyo.
Thank you.
oo nga doon, no?
O, pagdating po sa ten thirty or eleven, nawawala po yung tubig, sir.
Sige po, okay lang po.
Ang balik po niya, ano na po, mga four o'clock. Pero puno naman po yung mga drum natin.
Ah, sige po.
Kaya bago po magpatay sila, pinupuno ko po lahat yung Sige po.
Ah, sige po. Thank you po. Ayan, ito yung spot.
Ah, dito tayo magte-tent?
Oo. Tapos dito yung sakyan, tingin mo. Para nakaharang sa atin yung sakyan.
Wala bang langgam?
Wala naman.
Sige, tara, mag-set up na tayo kasi ano, baka umulan na.
Bali, yan, nakaganito, nakaharang yung sakyan namin. Okay lang ganito.
Ano kinakamot mo dyan?
<laughs> Pati.
<laughs> Pag hindi yung puwet mo kinakamot mo eh.
Iniisip ko may maganda pa spot eh. Pero okay naman na. Okay na naman dito. Gusto mo sa may damo ba?
Hindi kasi kaya gusto ko dito din. Ayun oh, malapit sa C R. Ayun ang C R. Mga ilang hakbang lang. Wow, mukhang maganda din ang C R ah. Oops. Ah, pareho lang. Pareho lang. Hmm.
Kaya mag-set muna kami para makapag-ayos na rin at makapagpahinga at makapagluto. Orange na orange ah.
Yes.
Hindi ka maliligaw niyan, hindi ka mawawala niyan.
Hmm, makikita mo ako lagi. Okay, ten minutes lang.
Diba, ang bilis na ngayon no? Record yun. ten minutes lang namin <laughs> tinayo yung tent. Kasi pang ilang beses natin to? Panlima na eh. Kaya basic na. Teka lang, hindi ko pala nasabi yung entrance sa Tura's Camp, three hundred per pax, one hundred car parking, fifty pesos kapag motor ang dala mo. Yun lang. Nung unang tayo namin, sobrang tagal. <laughs> Inabot yata ng dalawang oras. Pero ngayon, ten minutes. Malambot pala yung lupa. Hindi na kailangan ng martilyo.
One day, like a tidal wave, a hurricane, like a thunderstorm, the pouring rain, it comes rolling in, and right away.
Meron pala akong binili, pang remedyo dun sa Yung binili ko. <laughs> Pang waterproof. Tingnan natin kung tatalab. Testingin natin. Ah, remedyohan muna natin yung ating tent. Ha? Paano ba to? Hindi madikit. Ito ano ba gamitin to? Pinaplantsa ba to? Teka lang. Paano gamitin to, Lee?
Ewan, ano ba yan?
Huwag na, hindi ko alam kung paano. Google ko muna.
Hi guys, Mitch here.
Iinitan niya. <laughs> Walang iya. Wala, sayang. Iinitan pala. Ayun, nagpapahinga na kami. Payapa dito. Simple lang. Pero kahit ano namang campsite, kahit ano itsura, kahit sobrang ganda, simple, ang harap naman talaga natin para ma-relax, di ba? Ayun nga, inuulit ko lang yung mga malalapit dito sa Tagaytay na nangangate na mag-camping, gusto na mag-camping biglaan, yung malapit dito sa Camp Turas Tagaytay, pumunta na kayo dito. Ayan, dito kami sa dulo. Ah, sulok. Sulok yung spot namin. Tapos yan, may mga campers, pero hindi naman ganun karami. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Pero malawak naman eh. Maliit lang tignan kasi may mga puno sa gitna. Pero all goods. Thumbs up. May nakita ako sa Facebook, itong uh, Camp Turas, ang kapal ng fog. Ewan ko lang kung maaabutan natin ngayon. Sabi ng lokal doon, nakausap ni Ali, tagulan daw dito sa hapon.
Sa hapon daw.
Dala ko pa naman yung tape. Akala ko yung tape basta na lang kinakabit. Iniinitan pala. Hmm, payapa. Walang lamok, walang gamo-gamo, walang langgam. All goods. Sinasabi ko lang din yung mga ganung bagay kasi yung ibang camper, kailangan din nila malaman. Gusto nila malaman. Ako, kahit <laughs> ano naman ako eh, all goods lang ako eh. Parang gusto ko na i-try yung raw camping eh. Tapos pala ayun yung C R, may sariling mga tsinelas yun sa loob. Huwag nyo na lang ipasok yung mga stepping nyo kasi baka maputikan yung loob. Kaya meron silang sariling uh, tsinelas sa loob ng C R. Mamaya mag-iihaw kami, tapos luto. Ganun lang naman ang trip sa pagkakamp. Tapos relax, kwentuhan, off cam. Pati hindi kayo mahirapan pumunta dito, sobrang dali puntahan. Tapos sa inyong uh, bonfire area nila, nasa likod dito ng tent. Tignan natin kung may magbo-bonfire mamaya. Pati hindi kayo mangangamba dito kasi safe, meron silang sariling gate. Pati maraming bahayan din dun, mga lokal. Goods na goods din to para sa mga first time na magka-camp.
Buti ka mo, yung mga puno, hindi buko na matataas. Kasi nakakatakot yung baka mamaya umilon ng malakas, mal- malaglag yung mga buko <laughs> sa tent. Bukol, kakalabasan. Ito, may mga buko naman <laughs> dito.
Bukol.
Ayan, mababa lang.
Bukol nga ni.
Makapag-ihaw na para mamaya ang gabi, pahinga na lang pagkatapos kumain. Ngayon lang din mag-iihaw ng uh, may araw pa. Marami bang ano, ihaw?
Mm-mm.
<laughs> Ice cream. Isda laman yan eh. Ikaw, sarap nito. Taba ng gaya ito.
Anong binili ko sa palengke?
Ah, ito lang ba iihawin natin?
Yes, tsaka hotdog.
Tamo, taba. <laughs>
<laughs> Parang pansigang eh. <laughs> Walang Joe. Maluto kaya yan?
Eh, dapat mahina apoy. Hindi ko pala nasabi sa inyo. May maririnig pala kayo ditong uh, tunog ng sakyan. Kasi malapit-lapit ito sa kalsada. Sementado. Pati hindi kasi ito probinsya. Ayun lang. Sayin ka na.
Yes. Ilan ba?
Yung sakto lang. Sige. Tuyot. Ayun, umusok.
Sabi ko sa'yo eh.
Kasi setup ng camera. Sunog. Ayan, kakain na kami. Sarap na ulam namin ngayon. Si Ali, ano lang, talong. Tapos hotdog, sausawan, kanin. All goods. Ayun pala yung sunset. Hindi ko na drone. Teka lang, drone ko muna. Baka abot pa.
Sa gitna ng katahimikan at liwanag ng papalubog na araw, masaya ang dalawang mag-asawa. Sa simpleng sandali, nakabuo sila ng panibagong alaala na habang buhay nilang babalikan.
Tapos na kumain si Ali, nagpalipad ako ng drone eh. Buti nakahabol tayo. Pero hindi natin nakita yung mismong araw. Gutom na ako, kain muna tayo.
Mm, rice. May rice na yun.
Sarap.
Kinain yung balat. Matigas.
Busog. Sarap na ulam namin ngayon. Kaya pa dito. Ay si Ali oh. Nailigpit. Ayun lang yung C R, malapit lang. Okay na? May libre sabon?
Meron, pero ba't mo gagamitin? Meron naman tayong dala.
Ay, may dala pala tayo. <laughs> Pagkatapos namin kumain, wala na kami magawa. Itong si Ali, kung ano-ano na nakikita. Ano yan? Patingin.
Ayun, dali, dali.
Meron pa rin?
Oo, dito ka. Mm.
Ano yan?
<laughs> Ewan ko. Nasaan ko yung lens ko?
Ah, lens lang yan.
<laughs> It's a prank! <laughs> Pero grabe, oh. Ulit, oh.
Hindi, wala na eh. Lens lang yun. Baka nagmo-moist. Pinapakaba mo ako eh. Kala ko may mumu eh. Time check, seven forty-one. Ang lamig dito ay... Check natin. Pero hindi ko alam kung accurate to eh. Sa tingin ko hindi. Hindi ko sure. twenty-six ang nakalagay dito. Tura's Camp. Ayan, sa Purok one four four. Tura's Camp Tagaytay. twenty-six degree. Hindi ko sure kung tama to, pero hindi naman ganun kalamig. Parang yung punta natin sa Candaba, no? Parang ganito lang din. Dun sa ano?
Pero sabi sa akin kanina, pag daw umulan.
Malamig. Dun sa ano, ang sobrang lamig sa Sariaya, Quezon. Dun pala sa mga hindi pa nakakapanood, panoorin niyo yung episode four. Nag-camp kami sa bagong campsite, wala pa nakakaalam nun masyado. Makikita niyo yun sa YouTube channel ko. Episode four po yun. Ano siya, sa ano, paanan ng Mount Banahaw. Tanong ko lang, gano'ng katagal na tong ano, Camp Turas?
Ano lang sir, wala pang one year. September lang sir.
Okay, September.
twenty twenty-four po, opo.
Kanina pa kita nakikita, kalilinis mo lang kanina, naglinis ka na <laughs> naman yan.
Sir, may pinapasok yung kinelas eh.
Uh, ayun. Kaya dito sa Camp Turas, malinis, uh, pati yung lugar malinis. Kuya, maraming salamat. Ano ulit yung pangalan mo, kuya?
Salamat din po. Riven po, Riven.
Riven.
Opo.
Thank you, kuya.
Ayun na.
Ayan, si kuya, kanina pa naglilinis dito. Ah, linis ng lugar. Kaya yun sa malalapit dito, ayan, try nyo na dito. Tapos yung tipong kating-kati na kayo mag mag-camping, try nyo dito. May gusto pala ako sabihin doon sa mga nanonood sa ating uh, YouTube channel, doon sa mga campsite na napupuntahan ko, kung ano lang yung naabutan ko, ipinapakita ko sa inyo. Pero nagbabago rin naman kasi ang panahon, nagbabago ang mga lugar. Kaya kung ano yung nakita nyo sa vlog ko, may possible na hindi nyo rin makikita kapag pumunta kayo. Kasi for example, nag-upload ako ng video, tapos pumunta kayo after one week, minsan wala nang fog, minsan nag-iiba yung management, minsan nag-iiba yung presyo. Hindi, nagbabago kasi yung panahon. Basta kung ano lang yung nakita ko at naranasan ko sa campsite, ayun ay yung araw na pinuntahan ko lang. Kasi baka mamaya masisi nyo ako, for example, pumunta ako dito, ma-fog.
Tapos pagpunta nyo dito, walang fog. Baka <laughs> masisi nyo pa ako eh. Natutuwa lang ako kasi uh, wala pa ako one month na nagko-content ng camping. May mga nanonood din naman. Natutuwa ako sa mga silent viewer, sa mga nagko-comment, sa mga nagla-like. Maraming salamat po. Sa tingin ko, dadami, dadami content sa camping. Baka may ma-suggest kayo na bagong campsite o mag-o-open pa lang na campsite. Comment lang kayo dyan, pupuntahan natin, tulungan natin sila i-promote. Ayun lang po, uh, support lang natin yung may mga ari ng mga campsite. Time check, ten thirty-nine. Nalamig na, nalamig na ngayon. Kanina, nung nandito kami, mga seven to nine, hindi ganun kalamig eh. Pero ngayon, ang lamig na. Ito, yung mga ganitong bagay, sinasabi ko lang din para doon sa mga viewers, para may mga idea lang kayo. Hindi naman pare-pareha sa mga viewers, gusto nung iba na malaman, detail by detail talaga. For example, may langgam ba dito, malamok ba dito, malamig ba dito, may fog ba dito, may C R ba dito, may lababo ba dito, may, may kusina ba dito, malayo ba yung parking sa pagtatayuan ng tent. Iba eh, iba-iba yung mga viewers, iba-iba yung mga nanonood sa akin, sa atin. Kaya ine-explain ko lang din para may mga idea kayo kung sakaling pupunta kayo sa mga campsite na ginagawa natin ng content, ginagawa natin ng vlog.
I love you, mahal.
I love you too.
<laughs>
<laughs> Ayan, may fog na oh. <laughs> May fog na. Eh, naabangan natin, may fog na. Good morning! Lamig din kagabi. Nilamig ako. Lamig kagabi, no? Gagalayan natin itong lugar. Pakita ko sa inyo kung gaano kalaki ang Tura's Camp at kung anong makikita. Ano oras tayo maglalakad, Lee? Aray ko!
Paso ako, oh.
Ay, wawa naman si Mahal. Mukhang paulan ah. Luto muna tayo ng umagahan. Tapos, ikutin natin tong site. Tapos, labas tayo, tignan natin yung mga makikita sa labas.
Tapos na magluto. Ah, kakain na kami. Ang ulam namin, dami. Dadalawa kami. Aba, ang tigas.
Ininit mo ba yun?
Hmm. Ayan pala. Ayan, okay na. Pag mag-record siya, pindutin mo lang ito. Okay, let's go. Ikutin natin to site. Papakita namin sa inyo. Itong Camp Turas. Yung spot namin, maganda. Ito, papakita ko sa inyo. Nasa sulok kami eh. Ayan, sulok yan. Kantuhan yan. Tapos yung kabilang lote, sa kanila, sa kanila rin yata. Ang araw ngayon ay linggo na. Yung iba nag-uwi na one, one day lang, one night lang.
Ay, oo.
Tapos, ayan yung space. Pwede dito, mga ilang sakyan din eh. Oh. Tapos ito yung bonfire nila. Nasa gitna. Ayan, paikot lang to. Tapos ayun pala, meron silang cottage sa gitna. Libre yan kahit sino pwede gumamit dyan. Di ba sabi kanina?
Mm-mm.
Ito malawak din. Maganda rin pala dito oh. Ayun oh, sulok oh.
May tao dito kagabi.
Ayun oh, maganda rin doon sa sulok.
Ah, oo nga doon.
Kasi matataas ang puno. Okay din. Pakita ko sa inyo kung anong tent ang kasya. Medium siguro. Ay kaso merong may ano.
Ay, hindi pwede dyan.
Oo, may ano, tag dito, ugat. Tapos meron din pala lababo doon.
Ay, doon. Ang ganda doon, oh.
Doon meron din.
Sa...
Doon sa sulok yun, yun, yun. Maganda rin doon sa sulok na yun, oh.
Oo nga, ang ganda doon.
Ayun doon, maganda rin. Sulok. Dito okay din. Ayan puno. Oh. Ayan. Umikot lang kami. May lababo dito, bagong gawa. Ayan yung setup namin nandun sa dulo. Ito yung loob. Meron pa sa labas. Tignan natin, papakita namin sa inyo. Tanghali na eh. Hindi naman ganun kainit, no? Hindi mainit.
Hindi nga mainit dito. Mini store inside.
Ito yung sa labas.
Ayan.
Ito meron din palang mini store dito. Mini store inside.
Washing post pro.
Ayan, ito yung labas. Nasaan na yung ano?
Ano?
Yung signage ng Camp Turas. Nandun pala.
Ayun, doon.
Teka lang, pakita ko lang sa inyo. Ayan, kaya natin libutin to ng five minutes.
Oras ka.
Ayan, ito yung loob. Tapos, balik tayo sa labas. Meron din mga spot dito eh, sa labas eh. Ito yung labas.
Dito pwede rin eh. Kung gusto nyo malapit sa lababo.
Oo, Mi. Maganda dyan.
Ito pwede rin dyan. Dito.
Oo, no, ang ganda rin.
Eh kasi may puno rin. Dito nga pwede eh. Kung gusto nyo malapit sa lababo. Ayan ah. Dito. Tapos sa inyo lababo. Ayun, nagala na namin itong Tura's Camp. Doon pwede rin sa sulok. Ito pwede rin. May puno. Ah, pinapakita ko lang sa inyo para kung sakaling uh, pupunta kayo dito. May idea na. May idea na kayo para alam nyo na kung saan kayo pwesto. Tapos ito yung kalsada. Ayan, lapad na lapad. Naka-espalto. Kaya hindi mahirap puntahan. Ay, may langka. O kaya tayo.
Ang sarap niyan. Parang hinog na, o ano lang. Pero nangangamoy yan. Baka may aso pala.
Hoy!
Oh. <laughs> Aso nga.
Ano, may aso?
Ayun oh.
<laughs> Ay, may aso nga. Buti hindi luma- lumabas.
May bantay yung langka.
Kung nagustuhan mo yung ating content at nabigyan ko kayo ng information, sana malike mo tong video na to at makapag-subscribe ka na rin sa ating YouTube channel. Ayun lang po, maraming salamat at sana na-entertain po kayo. Abangan nyo po ang episode six. Let's go. Thank you, thank you. Peace.